This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Nais ko na mahikayat ko kayong lahat na magsisi. Atin itong matutunan sa Mormon chapter 1 hanggang chapter 6. Nitong October 28 hanggang November 3. Maaari kong sundin si Jesucristo anuman ang gawin ng ibang tao. Si Mormon, kahit noong siya ay bata pa lamang, ay tumayo bilang isang huwaran ng pananampalataya at katatagan sa harap ng isang masalimuot na mundo. Sa Mormon chapter 1 verses 2 hanggang 3, ipinakita na siya ay pinili upang magtala ng mga pangyayari ng kanyang bayan dahil sa kanyang kaalaman at kakayahan na nagpapakita ng tiwala ng Diyos sa kanya. Sa kabila ng kasamaan ng kanyang paligid, nananatiling tapat si Mormon. Pinatili ang kanyang pananampalataya sa kabila ng kawalan ng pananampalataya ng mga tao. Ang kasigasigang ito at pagmamahal niya sa Diyos ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong maglingkod at maging gabay sa kanyang mga kababayan. Sa Mormon chapter 2, verses 18 hanggang 19, inilalarawan niya ang kanyang paligid bilang puno ng kaguluhan at kasamaan. Ngunit nananatili siyang may pag-asa at determinasyon sa kabila ng mga hamon. Ipinakita niya ang matinding pagmamahal sa kanyang mga tao kahit na siya ay nasasaktan sa kanilang patuloy na pagkakamali. Ang ganitong uri ng pagmamahal ay nagmumula sa pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos at pagkakaunawa sa plano niya para sa lahat. Maaari tayong matuto mula kay Mormon na kahit na hindi natin makita agad ang pagbabago, ang pagmamahal at tapat na halimbawa ay maaaring makakaapekto sa iba sa mga paraang hindi natin inaasahan. Ang kanyang pananampalataya ay nagbigay sa kanya ng maraming pagkakataon na maglingkod at maging ilaw, at sa kabila ng kanyang nadamang kawalan ng apekto sa kanyang mga tao, patuloy pa rin siyang naging tapat.
Sa ating panahon, tulad ni Mormon, tayo ay hinahamon din ng mga kasamaan at tukso. Ngunit sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya kay Jesucristo at pagsusumikap na maging mabuting halimbawa, maaari tayong maging gabay para sa iba. Ang aral mula sa 1 chapter 16 verse 33 na nagsasabing, "Sa akin ay mayroon kayong kapayapaan, sa sanlibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang inyong loob, aking dinaig ang sanlibutan," ay nagpapakita sa atin na sa kabila ng anumang pagsubok, ang pananampalataya kay Kristo ang nagbibigay sa atin ng lakas at tapang na magpatuloy. Kung may pagkakataon tayong makausap si Mormon, masasabi natin sa kanya na ang kanyang halimbawa ng pagiging matatag kahit sa gitna ng kasamaan ay nagbibigay inspirasyon upang tayo ay maging masigasig sa ating pananampalataya at huwag mawala ng pag-asa sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Inaakay tayo ng kalungkutang naaayon sa Diyos tungo kay Kristo at sa pangmatagalang pagbabago. Sa Mormon chapter 2, verses 10 hanggang 15, makikita natin ang malaking kaibahan sa pagitan ng kalungkutang naayon sa Diyos at makamundong kalungkutan. Ang kalungkutang naaayon sa Diyos ay nagdadala sa atin patungo kay Jesucristo at sa tunay na pagsisisi. Ayon sa talata ng 14, ang ganitong kalungkutan ay nagiging daan upang tayo ay maging mas mabuti at malapit sa Diyos. Kapag tayo ay nakaramdam ng ganitong uri ng kalungkutan, ito ay nagpapalalim ng ating pananampalataya at nagbibigay inspirasyon sa atin na magsisi at baguhin ang ating buhay ayon sa mga turo ni Kristo. Sa kabilang banda, ang makamundong kalungkutan ay nagbubunga ng galit, hinanakit at pagkamuhi sa Diyos.
Tulad ng ginawa ng mga tao ni Mormon na kanilang isinumpa ang Diyos sa kabila ng kanilang mga kabiguan at kahirapan. Mahalaga ang pag-aalam kung ang ating kalungkutan ay naaayon sa Diyos. Ang kalungkutang naayon sa Diyos ay nagbibigay daan para tayo ay lumapit sa Kanya at tanggapin ang Kanyang kalooban sa ating buhay. Samantalang ang makamundong kalungkutan ay naglalayo sa atin mula sa Kanya. Ayon sa 2 Corinto chapter 7 verse 10, sapagkat ang kalungkutang ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi sa ikaliligtas na hindi ikahihiya. Ang ganitong uri ng kalungkutan ay hindi nagdadala ng hiya o pagkakasala, kundi ng pag-asa at pagbabago. Kung tayo ay nasa makamundong kalungkutan, ang ating unang hakbang ay magpakumbaba at humingi ng tulong sa Diyos upang maibaling ang ating damdamin patungo sa Kanya. Sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay-nilay at pag-aaral ng Kanyang mga salita, matutulungan tayong makita ang layunin ng ating mga pagsubok at kalungkutan. Ang pananampalataya kay Hesukristo at ang pag-unawang ang ating mga kahirapan ay maaaring maging paraan para tayo ay mapalapit sa Diyos ay isang mabisang paraan upang mapalitan ang makamundong kalungkutan ng kalungkutang naaayon sa Diyos. Ang aral dito ay ang kalungkutan ay maaaring maging isang mapanlikha o mapanirang puwersa sa ating buhay. Kung tayo ay hayaan itong magpatibay sa ating pananampalataya kay Kristo, ito ay magdudulot ng tunay na pagbabago, kapayapaan at kagalakan sa ating kaluluwa. Hindi nila natanto na ang Panginoon ang siyang nagligtas sa kanila. Sa Mormon chapter 3, verse 3 hanggang 9. Sa Mormon chapter 3, verse 3 hanggang chapter 9, nakikita natin ang sitwasyon ng mga Nephita na sa kabila ng maraming pagpapala at pagliligtas na natanggap mula sa Panginoon, ay hindi kinilala ang kanyang kamay sa kanilang buhay.
Hindi nila napagtanto na ang kanilang tagumpay at kaligtasan ay dahil sa Panginoon. At dahil dito, hindi rin nagbunga ng tunay na pasasalamat o pagsisisi ang kanilang mga karanasan. Katulad nito, ang hindi pagkilala sa impluwensya ng Diyos sa ating buhay ay nagdadala ng kalamigan sa ating espiritu at pinapalayo tayo sa Kanya. Sinasabi sa Doktrina at Mga Tipan, chapter 59 verse 21, na ang hindi pagkilala sa kamay ng Diyos ay nagdadala ng kanyang matinding galit. Ang hindi pasasalamat at hindi pagkilala sa Diyos ay humahantong sa kahirapan sa espiritual, gaya ng nangyari sa mga Nephita na nawala ng pag-asa at kalaunan ay humantong sa kanilang pagkawasak. Kapag kinikilala natin ang impluwensya ng Diyos, nararanasan natin ang mga pagpapalang espiritual na may dalang kapayapaan, pag-asa at pananampalataya. Sa Santiago chapter 1 verse 17, sa Bagong Tipan, ipinapaalala sa atin na ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay buhat sa itaas. Kung tayo ay may pusong puno ng pasasalamat at kinikilala ang mga kaloob na ito, lalo nating nararamdaman ang kanyang pagmamahal at nagiging inspirasyon ito para tayo ay maging mas matatag sa ating pananampalataya. Pinapaalahanan tayo ni Elder Henry B. Eyring sa kanyang mensahe na o tandaan, tandaan na pagnilayan ang ating mga biyaya araw-araw at tandaan ang mga pagkakataon kung kailan tayo tinulungan ng Diyos. Sa ating panahon, ang pagkilala sa mga bagay na nagmula sa Diyos ay hindi lamang nagpapalapit sa atin sa Kanya, kundi tumutulong din na makita ang Kanyang mga plano at layunin sa ating buhay. Sa ganitong paraan, nagkakaroon tayo ng higit na lakas at gabay sa pang-araw-araw na hamon na nagiging daan tungo sa mas matibay na pananampalataya at mas masayang buhay. Nakatayo si Kristo na nakaunat ang mga bisig para tayo ay tanggapin.
Sa Mormon chapter 5, verse 8 hanggang 24, ganoon na din ang chapter 6, verses 16 hanggang 22. Nakikita natin ang walang hanggang pagmamahal ni Jesucristo sa kanyang mga anak, kahit pa sa mga oras ng kasalanan at pagkukulang. Ang tagapagligtas ay laging nakatayong bukas ang mga bisig upang tayo ay tanggapin. Nagpapakita na hindi niya tayo kailanman tatalikuran, kundi lagi siyang handang magpatawad at magbigay ng panibagong simula sa bawat isa sa atin. Kahit na nakita ni Mormon ang matinding pagkawasak ng kanyang mga tao, ibinahagi niya ang pag-asa na dulot ng nagmamahal na tagapagligtas na laging umaabot sa atin. Ang imahe ng tagapagligtas na nakabukas ang mga bisig ay nagbibigay ng katiyakan na laging may daan ng pagbabalik. At pinapawi nito ang anumang takot na ang ating mga kasalanan ay hadlang sa kanyang pagmamahal. Sa Isaiah chapter 1 verse 18, sinasabi ng Panginoon, "Magsiparito ngayon at tayo'y magkatuwiranan. Bagaman maging mapula ang inyong mga kasalanan, ay magiging mapuputi na parang nyebe." Ang kanyang paanyaya sa ating magsisi ay hindi isang paalaala ng ating mga pagkukulang, kundi isang paanyaya sa panibagong pagsisimula. Ang pananaw na ito ay nagpapalakas ng ating loob na harapin ang ating mga kahinaan at mga kasalanan, hindi upang magdusa, kundi upang lumapit sa Kanya na Kanyang magbibigay ng kapayapaan at pag-asa. Kung nadarama natin ang Kanyang pag-abot sa atin na may habag at pagmamahal, ito ay nagtutulak sa atin na maging mas handang magsisi at magbago. Tulad ng nasasaad sa himnong Magsipaglapit kay Hesukristo, tinatawag niya tayo sa Kanyang nang may pagmamahal. Nagtuturo na sa Kanya natin matatagpuan ang kapayapaan at muling pananampalataya. Sa bawat hakbang patungo kay Kristo, nagiging malalim ang ating pagsisikap na mapalapit sa Kanya at madama ang Kanyang walang hanggang awa at pagmamahal at biyaya.
My dear brothers and sisters, mahal na mahal po tayo ng ating Diyos magpakailanman.